Alright mga amigos, kahapon nga po naibalita ko sa inyo na halos ayaw pang pumirma ni Ryan Garcia kahit may fight contract na yung kanilang rematch ni Devin Haney kahapon. Hindi gusto ng promoter ni Ryan Garcia na si Oscar De La Hoya ang ideyang rematch na ito. At ang 365 24/7 VADA testing ay parang nagpapadalawang isip kay Ryan Garcia na tanggapin ang rematch. Pero ngayong araw po mga amigos, ayon sa ating trusted source na si Cynthia Conte, opisyal na daw pong inuurong ni Devin Haney ang kanyang demanda kay Ryan Garcia. Basta't pumayag lamang si Ryan Garcia na sumailalim sa VADA testing. At yun nga daw po mga amigos, pumayag na si Ryan Garcia na magkaroon ng VADA testing kaya't kasado na ang rematch. Ayon din po sa ama ni Devin Haney na si Bill, pwede rin daw pong gumamit si Ryan Garcia ng ibang mga anti-doping agency kung gusto niya. Kahit wag na VADA, matuloy lang ang laban. Samantala sa iba pang balita mga amigos, since almost done deal na itong Ryan Garcia versus Devin Haney rematch, eh kailangan po munang ibaling ni Teofimo Lopez ang kanyang atensyon sa ibang boksingero. Sa tulong ni kamahalang Turki Alalshikh, posibleng makakuha agad ng laban si Teofimo Lopez. At ang suhestyon nga po ni Teofimo Lopez ay unification kontra sa newly crowned IBF World Super Lightweight Champion na si Richardson Hitchins ang tumalo kay Liam Paro. Ani Teofimo Lopez, "We could do a unification with the IBF World Champion that just won beating Liam Paro, Richardson Hitchins. That's a fight that we can do." Samantala sa iba pang balita, nag-aalala naman po si WBC World Lightweight Champion Shakur Stevenson na baka atrasan siya ng kanyang kalaban na si Floyd Schofield. Hindi kasi umattend sa press conference si Floyd Schofield, mga amigos. Sa kabilang banda, nagkasukotan na po sina Israel Madrimov at Vergil Ortiz Jr. sa naging press conference ng The Last Crescendo. Si Israel Madrimov at Vergil Ortiz Jr. ay paglalabanan po ang WBC Super Welterweight Interim Title. Isa ang Vergil Ortiz Jr. versus Israel Madrimov sa inaabangan ng karamihan sa undercard ng Beterbiev versus Bivol rematch. And of course, nagkasukatan muli sina Dimitri Bivol at Artur Beterbiev sa naging press conference. Wala naman na masyadong trash talkan ang dalawang boksingero basta't mag-uusap na lamang ang kanilang mga kamao sa February 22.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.